Hello guys, uh, may nabili kaming ano, yung uh, gulay. So ito yung merong uh, laswa or alakbate. Tapos uh, kamuting uh, ano, dahon ng kamuti. Siyempre hindi mawawala yung malunggay na pinipitas ko lang dito sana sa sa amin sa Cavite. Tapos merong talong at ayan, sitaw. Tapos yung ano, yung saluyot ay isinalang ko na. Inuna na niya sinasalang yon. So bakit ko pinapakita to guys? Uh, iluluto ko to. Nandito ako ngayon sa amin sa Tayuman para bigyan si Diwata. So patitikman natin kay Diwata ito, yung luto nating sinabawang gulay. Kaya titingnan natin kung magugustuhan niya. Ano guys? So ayan. Ang uh, ano nga pala ito ay meron akong natirang ano, yung pritong isda kagabi na ulam. So yun na lang ang uh, isasahog natin dito. At o nga pala no, meron pa ding uh, ito, yun no, ah, okra. Yan no. So kompleto recados na. Yan. Ito yung ating uh, ilulutong gulay. Dahil uh, ang panahon ngayon ay maulan, maatik-atik. Kaya napakasarap ngayon ng sinabawang gulay guys. At the same time, <laughs> kakape muna ako, maaga pa naman. So ang plano ko kasi, uh, iluluto ko ngayon. Uh, tapos uh, ihahatid ko kay Diwata mamayang uh, lunch. So ito yung uh, ibibigay ko sa kanyang ulam. So ite-text ko siya o ay chat-chat ko siya na uh, magdadala ako ng uh, ulam niya. Actually, kakaunti lang naman itong mailuluto. So siguro kung makakapagdala ako, pang dalawang tao lang. Siguro para kay Jake or uh, tatlo siguro kay Jake, kay uh, Warren at kay Diwata, kasi sila naman yung uh, madalas na uh, nandoon. So pagkasahin na lang nila. <laughs> So ayan guys, uh, nagpapainit na ako ng kun na tubig kasama na yung saluyot. Kaya abang antabayan na lang natin. At pagpasensyahan nyo na dahil medyo magulo pa dito sa aming uh, kusina. At hindi kagaya sa Cavite na naka ano siya, naka-organize. Ayan.
So ito na guys, oh. At uh, pinakukuluan ko na yung uh, saluyot. At uh, medyo madami-dami sabaw. Tapos yun ngang isda na pinirito kagabi na buo pa naman yung ulo at hanggang kalahati lang yung uh, uh, inulam ko yung buntot. So ito yung naisipan kong isahog. Ayan guys. So ito yan. Ito yung ano, yung ipapaibabaw ko. Pero habang pinakukuluan yung uh, ulo ng ano ng isda ay ayan na. Sabay na siya sa ano, pagpapakulo. Tapos pagka i-aahon na, saka naman ilalagay itong uh, isda. So ayan guys. Uh, hinihimay ko yung mga sangkap niya. Hihimay tayo. Shout out po, kagigising ko lang. Maano ah, maambon-ambon kaya naisipan ng naisipan namin na magluto na lang ng uh, healthy sinabawang gulay. Ah, di ba? So na-miss kasi na-miss ko kasi ito. Ah, natandaan niyo nung uh, nagluto ako nito sa Cavite. Masyadong ano, nabitin ako. <laughs> Kaya sabi ko ito mas maano, eh, magluluto ako uli dito naman sa Manila. Ayan. Sarap kasi. Sa amin, samantalang sa amin sa Nueva Ecija guys, yung ganito, halos dahon lang ang kinukuha namin, pero dito kailangan talaga itong tangkay na to ilalagay mo pa rin kasi sayang. Sa amin sa Nueva Ecija, ang lalapad nung dahon ng uh, alokbate. Sawa ka talaga doon. Lalo ngayon tag-ulan, mas lalong madami. Okay.
So yung dito kasi sa ano, sa Manila, yung aking uh, kusina na maliit lang, hindi kagaya dun sa Cavite. So dito kasi dalawa yung pinaglulutuan namin. Isa yung sa, meron kaming super kalan. Uh, dun sa super kalan, for emergency yon kung halimbawa maubusan ng gas. So meron merong ano, merong super kalan. So ito ngayon, nakasalang siya sa ngayon sa super kalan. Ayan guys. Di ba? So I'm sure, yan, matatakam na naman kayo dito, no? At ano, siyempre, uh, yung iba nito, dahil pinadagdagan ko naman ng uh, pabili, ay bibigyan natin si Diwata. Dahil alam naman natin na isa ito sa mga nire-request ni Diwata na ulam. So gustuhin man niyang uh, mag, ano, kumain ng ganito. So palagi niyang uh, hindi siya makaano, makapagluto kasi siyempre dahil busy na nga, di ba? So kung ano na lang yung makita niyang pagkain doon, yun na lang ang inaano niya, kinakain niya. So ngayon, I'm sure matutuwa yun. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano niyang kakainin itong ating niluto. Ayan guys. Ayan, luto na. Wow. <laughs> Oo, mukhang masarap ito guys. Man, sinamahan ko pa pala ng ano, piniritong bangus sa ibabaw. Ayan, sarap. So magugustuhan kaya ni Diwata ito? Yun ang tanong. <laughs> So ayan guys, ano, uh, mamaya uh, ipapakita ko sa inyo kung anong reaksyon naman ni Diwata habang kinakain niya itong uh, sinabawang gulay na niluto ko para sa kanya. Kasi hindi lang naman yung puro siya na lang yung nagpapakain sa amin. Lagi na lang niya kami nililibre at halos lahat ng pagkain niya doon sa kanyang opisina ay ipinapakain niya sa amin. So naisipan ko naman na uh, ako naman ang uh, magbigay sa kanya ng pagkain na alam ko naman na ito talaga yung uh, kanyang uh, gusto na pagkain, di ba? At uh, alam naman natin na laki nga probinsya si Diwata. At uh, isa pa eh laki dyan sa Diokno Boulevard sa may ilalim ng tulay. Kaya I'm sure na ngayon yung mga ganitong pagkain ang gustong gusto niya. So ayan guys, samahan niyo ako mamaya kasi uh, ilalagay ko na lang ito sa isang uh, Tupperware na lagayan para hindi ma malusak yung mga sahog niya at lalong lalo na hindi masyado malusak yung gulay. So antabayanan nyo mamaya guys, papakita ko sa inyo yung reaction ni Diwata. Ang kinain na ni Diwata yung niluto kong gulay guys.
Ano?
Meron daw ano, may pako. Ngayon, ang, ang problema.
Ako, masarap yung gata.
Oo.
Ginataan tapos may ano, may suso.
Yung suso, nung susong ano no, yung ilog, yun ang mas masarap kaysa yung sa susong ano. Kaya mapagka ano pa, pabibili uli ako. Yun o. Sarap na sarap na to sa gulay. Ah, susunod.
Sarap naman talaga yun.
Ano yan eh, sinama ko yung piniritong ano, isda para maglasa.
Gulay saka vitamins to.
Correct. Yan ang pinakamasarap sa lahat, guys.
Pag puro karne na lang tayo, wala na nang sustansya.
Ay, mapapadali tayo dyan.